Siyempre, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, ah, isa pong mapagpalang pagbati ang aking inihahatid sa inyong lahat. At uh, ganun din, sana ma malayo kayo sa mga anumang uri ng kapahamakan at uh, lalong higit na mailayo kayo at huwag kayong malapitan itong mga politikong mga kawatan. Ayan po. At uh, sisikapin ko pong hindi magmumura ngayon dahil <laughs> dahil uh, uh, medyo tinablan naman ako ng hiya doon sa <laughs> sa nag-comment na uh, pa natin na uh, followers natin na kung maaari daw ay uh, huwag na lang daw ako magmumura. Ay, opo, opo naman, hindi ko naman po talaga ugali ang magmura. <laughs> Kaya nga lamang po talagang uh, kung minsan nadadala ako sa aking emosyon, kaya minsan ay hindi ko na po napipigil ang aking sarili na hindi nga makapagbitaw ng ganong mga salita. Anyway, huwag po kayo mag-alala. At nagpapasalamat po ako doon at uh, pinaalalahanan niyo ako. Ganoon naman po sana dapat ang uh, ang uh, ang gagawin ninyo kapag may mali na po napupuna kayo sa akin, ay sitahin niyo lang po ako at uh, ako naman po ay masunurin. At uh, huwag po kayong mag-alala, hindi po ako magtatampo. Ayan po. At uh, gaya nga po niyan, at uh, nagbase po rin ako na biglang naisip ko rin po yung sinasabi po ng Amerikanong uh, uh, sundalo na yon na Marine, uh, soldier na na-assign dito sa Pilipinas, na kung nagsabi na ayaw namin sa mga Pilipino, dahil nga po sinabi nga po niya na kung talagang kay, uh, kaibigan tayo ng Amerika, hindi na hindi nila gagawin na ipapahamak nila ang kanilang kaibigan. At ganoon din po doon sa nag-comment na wag na lang daw ako magmumura. Salamat po. Salamat po talaga. At uh, sa paalala, kasi nga sabi ko nga kanina na minsan ay uh, madalas pala <laughs> na hindi ko na pipigil ang aking emosyon. But anyway, sisikapin po natin na hindi makapagmura ngayon at uh, sa at sa, sa mga darating pa mga araw, dahil uh, ako naman po pagka ganun na po talaga, sa totoo lang po, ah, kapag ka ganun na nangyayari, nakakapagmura na ako, yung galit na galit ako nakakapagmura, baka hindi nyo lang po alam na pagkatapos po ng video ko na yun, iniiyakan ko po yun sa pagsisisi. Ganun lamang po yun. At uh, uh, yun po ang hindi nyo alam sa akin. At uh, yun po ang totoo. At uh, panay-panay po ang aking hingi sa ating Panginoon ng uh, patawad sa ganong uh, naging asal ko. Kaya po, Ramdam ko po na talagang mahal, mahal ninyo ako kasi nga po pinaalalahanan niyo akong ganon. At uh, ako naman po, uh, hindi man po sa pagsasalita, maging dyan po sa aking uh, videos nakalagay po dyan, I love you all. Kasi nga po mahal na mahal ko po kayong lahat. Anyway, mapunta na po tayo sa ating uh, topic na kung saan po ay talagang desidido na po. Uh, ayon dito sa ating uh, mga napapanood na uh, mga statement ng uh, ni uh, Bangag, ay talagang desidido na siyang makipaggera sa China. Yon ang ating tatalakayin. Mga kababayan, at uh, sabi ko nga po, kung ating papayagan itong uh, presidenteng ito na ipapahamak ang ating mga kababayan, tayong mga Pilipino, ay siguro ngayon pa lang ay uh, bago, bago niya tayo ipahamak, ay siya na ang bibit-bitin natin palabas. Anyway, hindi po ito uh, nangangahulugan na tayo ay uh, uh, lumalaban sa gobyerno, kundi uh, ang sa atin po rito ay kung ganun po ang kanyang uh, iniisip na uh, ipahamak ang ating mga kababayan o tayong mga Pilipino, ay mas nakakabuti pang uh, bit-bitin na natin palabas yan. Ngayon, ipapaliwanag ko lang po ng kaunti at uh, yun pong tungkol dito sa giyera nga na ito, na kung saan ay desidido na po itong ating uh, uh, presidenteng, uh, hindi ko alam kung uh, uh, nasa matino pa bang uh, pag-iisip ito. Ang gira po noon at gira ngayon ay magkaiba. Malaki po ang pagkakaiba, kagaya nga po nung sinasabi ko, dahil one hundred seventy-five years old ko na, ay marami na po akong girang pinagdaanan. At uh, eh, uh, wag na nating uh, banggitin yung gira nung una pa, dito na lang sa gira ng uh, Second World War. Yan na lang po muna ang ating pag-usapan kasi yan po ang pinakamalapit sa atin. Ngayon, yung pong World War, uh, Second World War, ay ang, uh, ang laki po, walang kasing laki ang pagkakaiba po ng gira noong uh, panahon ng Hapon at kung magkakagira ngayon. Dahil po nung uh, araw, noong gira ng uh, Hapon, uh, yun nga, World War, World War Two ay ang uh, gamit lamang po bayoneta, baril, at saka kung ano diyan na samurai. Yun lang po ang gamit noon. Wala pong uh, ano pa man talaga kung uh, barilan po yan. Kaya yun po sinasabi ko na tadtad po yung likod ko ng uh, tama ng bala. At saka Kabutihang palad ay uh, dumidikit lang po yung bala dyan sa likod ko at sa mga ibang parte ng aking katawan. At ayan po yung sinasabi ko na darating po ang araw na makikita ninyo ay yung, uh, itong sinasabi ko. Kaya nga po gigil na gigil ako na <laughs> naghahamon ng barilan or naghahamon ng magpapabaril ako kasi nga po kilala ko po yung sarili ko at alam ko po yung kapasidad ng uh, katawan ko na kayang tumanggap ng kahit na anong klaseng bala. Yun po yan. So, bago tayo malihis ng uh, ating topic, ay yun na nga po ang pagkakaiba, malaki ang pagkakaiba ng gira noon, noong World War Two at saka yung magiging gira ngayon. Kasi nga po, ang gira noon, ulitin ko lang po, para lang po nga maintindihan ninyo, kaya gusto kong ulit-ulitin yan, na doon po sa baril nila, sa dulo ng uh, Armalite nila, ay may nakalagay po dyan na bayoneta. Na kapag ka halimbawa yan, nagipit sila, pwede po yan ang pang saksak nila yung bayoneta sa dulo ng baril nila. Yan po. At saka samurai at saka baril na. Ngayon, ano naman ang pagkakaiba ng uh, magiging gira ngayon? Yan po ang pinaka uh, tawag dito. Masasabi po natin na walang kahirap-hirap ang uh, magiging gira ngayon. Kasi nga, in seconds lang, ah, kapag ka nalanghap mo yung uh, lason na nandyan sa nuclear, aba, marami po kasing uh, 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 klase yan. Pwede pong lason, pwede pong virus, pwede pong uh, yan, radiation na hindi na mawawala dyan. Talagang may radiation yan. So, nandyan po yan lahat. So, isang pindutan lang po ng kalaban natin at dito bubagsak sa atin, segundo lang po, tigpas tayong lahat. Dapat tayong lahat. Dahil nga, lason na po yung kanilang eh, eh, uh, uh, ibinira sa atin. Hindi na po bala. Yun po yan. Kaya naman po, ah, doon sa aking mga video, ah, mayroon po akong may tinuro sa inyo dyan sa lahat ng mga subscribers ko na yung pong ah, ah, kalamansi at sili lang ang pwedeng ah, makasangga doon sa virus na pakakawalan. Mas matindi po itong virus na ito, mas matindi po sa COVID ito, yung uh, pakakawalan nitong mga kalaban natin. Actually, wala naman tayong kalaban eh. At uh, sa totoo lang, uh, tayo lang naman ang uh, uh, parang nagpo-provoke ng gira eh. At uh, wala talaga tayong kalaban eh, kundi talagang tayo lang ang nagpupumilit na magkaroon ng kalaban. Yan po ang totoo niyan. Kaya nga po, yun ang sinasabi ko, na akala siguro itong bangag na ito ay uh, ganun-ganun lang ang gira. At uh, Kaya lang, ang problema po nito ngayon, kaya ganyan kalakas ang loob nito, sabi ko nga po, sisibat lang po itong pamilyang ito. Ah, tatakbo lang po yan sa kung saan yan na uh, pupuntang uh, bansa. At uh, lahat naman po yung may bansa, may mga bahay, mga animal na yan. Kaya nga po walang uh, tigil sa kahahakot ng pira yan galing sa P C S O at saka yung mga kinukulimbat pa nila rito sa mga ibang ahensya ng gobyerno na kagaya ng halimbawa ng uh, Bureau of uh, uh, Custom na yan. Yan ang pinakamalaking pira dyan. Oh, isa na rin yan sa bilibid niyan, di ba? Oh, ta, nandiyan si Katapang. Oh, eh, hey, maaari bang hindi ba, hindi nagbibigay yan? Ay lahat lahat yata ng nilagay nila dyan, mayroong kuta. Uh, <laughs> di ba? So, sa kanila na lahat ang pira. Pero yun na nga. Ang uh, ang maiiwan dito, tayong mga Pilipino. Kayong mga Pilipino. Kasi ako titiyakin ko, kahit ano pa yung eh, laglag nila rito, hindi ako tatabla ng kahit na ano. Oh. Di lalo na pagbaril, eh, sigurado ako, sigurado na ako sa sarili ko. Ay kung virus naman, alam ko kung anong uh, kwan yan. At uh, pinag-aralan namin yan. So yun nga po yung sinasabi ko. Actually, ito po yung mataga, ay, sa, sa totoo lang po, hindi na ako nakakapagkatulog ngayon eh. Sa totoo lang po. At uh, kung maidlip man ako ngayon, saglit na saglit lang kasi nga uh, parang gusto ko nang ako na lang ang mag, uh, magpasabog ng virus dito kasi naman ibang ibang kwan pa. Ibang uh, uh, lahi pa ang papatay sa atin. Ganun eh. So iniisip ko po yan. Ang problema po ngayon, sana nga sabi ko, yun po ang hindi namin makuha na formulation. Yun pong selected. Maging selected lang sana yung virus na ipapakakawalan ko. Ay ang problema po talagang hindi po namin mai-separate eh. Oras na nagpakawala ako ng virus dito, lahat po yung tatamaan. So, nasa naman yung konsensya ko na pati itong mga inosente kong mga kababayan ay tatamaan itong virus na ito. Wala pong uh, kwan eh, hindi po, hindi po namin makuku, ma, naku, ma, nakukuha hanggang ngayon yung formulation. Dahil kung uh, meron lang sanang ganoon, mai-separate lang, halimbawa nakaprograma lang ito na ang uh, tatamaan lang yan dyan sa opisina nila, pwede po yun. Kaya lang ang problema, mayroon pa rin pong mga empleyado yan na wala namang kinalaman. Uh, di madadamay pa rin po. So yun po ang kaya hindi ako nakakapagkatulog dahil nga gusto ko ng unahan para magkandamatay yun ng dapat mamatay para hindi na nagpo-provoke ng gira sa ating uh, sa kung anumang bansa na pinoprovoke nitong animal na ito. Ay, sorry. So, sorry po ah. At uh, uh, hindi naman yata mura yung animal. <laughs> Diba? Uh, sorry po, sorry. So, yun po. At uh, sabi ko nga po, walang matitira. Ang matitira lang, itong mga subscribers ko. Yan. Kaya, yung mga gustong-gustong magkagira, kagaya nito si Mike Ilong, at uh, hanggang ngayon, puring-puring niya itong si, <laughs> si Bangag na amo niya. Eh, paano hindi pupurihin? May meron five hundred thousand a month. Ay, pupurihin talaga niyan. Ay, imaginin mo nga, sinabihan niya na yung uh, amo niya hindi naman daw butod. Dahil sinasabi palagi raw ni Verana na butod daw yung amo niya, ay hindi naman daw, sexy nga daw eh. Oh. At saka yung parang korduloy ang, uh, korduroy ang mukha niyan na sinasabi ni Maharlika, eh sabi nitong si Mike Ilong, hindi naman daw. Sinungaling daw si Maharlika. Uh, pagkakasabing sa corduroy, kasi hindi naman daw corduroy ang mukha ni uh, Butod. Ayan. <laughs> So, talaga ang laki talaga na nagagawa ng Raptor. Raptor na, condominium pa, kalahating milyon pa. Ayan. So talagang malaki ang nagagawa ng uh, mga ganyan. Anyway, kaya lang, ito at uh, balikan lang natin yung uh, yung Amerikano na Marine na yan na nag uh, nagpahayag uh, nga ng uh, hindi naman daw uh, kahit kailan hindi man daw naging kaibigan ng Pilipinas ang Amerika at ginagamit lang daw ang Pilipino. So, totoo naman po talaga yon. Sa totoo lang, maramdaman mo pa yung malasakit itong uh, panito eh. Itong Marine na ito eh, na uh, sol soldier na ito na na-assign dito, na punta rito na nineteen eighty-six. Yun po nagsalita na we don't like you. Uh, yan po. So, yan po ang uh, sinasabi niya at uh, in-emphasize niya na ayaw daw niya yung pagmumukha natin ng mga Pilipino. We, we don't like you. Ay, siyempre, mukha na yun. At di lalo na itong uh, binanggit niya na yung sinasabi niya nga uh, we don't like also Mike Abe because uh, he has a big nose. Sabi ganyan. Mayroon pa palang nabanggit yan. Ah, uh, ayaw ko rin kaya ayaw, ayaw din namin sa bilang Amerikano, ayaw din namin kay Trillanes. Kasi si Trillanes daw nag-iisa lang daw ang bayag. Uh, yan ang sinabi niya. Uh, ayaw ko rin daw yung mga kongresista dyan Ah, kaya ayaw namin sa mga Pilipino, lalo na yung mga kongresista raw na yan, na mga, may mga mukhang daga, may mga mukhang bayawak, may mga mukhang ulupong. Yan ang sinabi niya, di ba? Oh. Sinabi rin niya, yung si, kuwan, na may virus daw itong si antivirus. Oh, ayaw din daw nila. Kaya, so ibig sabihin, talagang dahil sa wala na silang mapili, ay uh, sinabi na lang na we don't like Filipinos. Oh. Oh, nabanggit din niya na ayaw din daw nila ng Presidenteng Bangag. Oh, di ba? So ano, ano pa? Ay nako. Grabe. At talagang uh, uh, tawag dito. Mabuti pa yung ibang tao may malasakit sa atin eh. Ah, kisa ditong uh, bangag na ito na gustong uh, isubo tayo sa gira. Akala naman niya matapang. Ay kung dito nga lang sa hamon, sa mga hamon ko ayaw niyong patusin, eh ano pa ano pa kaya yung China? Di na pulpog lang kayo lalo. Ay samantalang itong hamon ko, ah, na kayo nga ang babaril sa akin, ah, di ba ayaw niyo pang patusin? Oh, China pa. Talagang gunggong. Di ba? Gunggong talaga. Walang ka, walang kasing uh, gunggong. Eh, gunggong ba mura? Hindi naman yata mura yung gunggong. <laughs> Oh. Sabi niya, mayroon pa nga dyan na congressman daw na mukhang television. Oh, ayaw daw nila yon, yung ganon, yung mga pagmumukhang ganon. Oh, yung mukhang ulupong na si, ano yan? Ah, uh, buwisit na yan, nakalimutan ko, hindi ko natatandaan kasi yung um, yung kalbo na hanggang doon sa bunbunan <laughs> yung kalbo na. <laughs> Oh, di ba? Yan yung, kaya yan yung Amerikano raw ang ganan. Tsaka lalo raw na lalong ayaw daw nila nung inampun daw ni uh, ni Nabutod at Bangag itong si Kumar. Ay kasi itong si Kumar nito, grabe daw talaga ang putok niyan. O, paano hindi magkakaputok itong Kumar na ito? Ay kumag nga, ha, kung lumamon ng sibuyas at saka luya, pinapapak. O kaya yung hininga niya at saka kilikili niya ay talaga namang grabe ang putok. Ah, ay ayaw ng Amerikano. Ah, di ba? Inampun daw si Kumar na puro anghit. Ayan, ayaw, ayaw na tuloy ng Amerikano sa atin. Ayan yun. Anyway, ah, uh, Tuloy na raw po, tuloy na raw po yung Maisug Rally dyan sa Maisug Rally sa Pampanga sa Lunes. Ayan at uh, ayaw ko po mag-announce dito kung uh, pupunta ako dyan o hindi. At uh, sabi ko nga po rito ay uh, gustong gusto kong pumunta dahil nga mayroon akong tinatarget dyan, yung, yung po bang isang malaking ilong na vlogger na sa sumisimot ng pera ng bayan, na kaya ang uh, nagiging resulta, ang dami nating mga kababayan nagugutuman dahil din sa vlogger na malaking ilong na ito na bakla pa. Ito yung si Nino Barzaga. Ay gustong gusto ko talaga makita yan dahil uh, uh, ang laki ng atraso niya doon sa rally dyan sa Liwasang Bonifacio na kung saan ay gumawa ng drama yan na nagpanggap na uh, membro ng K O J C. Oh, yan, kaya gustong gusto ko makita dahil nga gusto ko lang naman na durugin ang ulo. Ayan. Kaya sana ay makarating ako dyan. Hindi ko po sigurado kung makakarating ako, pero kung makarating man ako at nandyan niya si Nino Barzaga or, hi, or uh, ituro niyo po sa akin kung uh, halimbawa nandyan at nandyan ako, ituro niyo po sa akin dahil uh, gustong gusto ko na pong uh, durugin ang ulo nito dahil uh, ito po yung salot sa lipunan. Ganon din po itong uh, kung ito, amo niya, di ba, sina, binanggit niya na uh, basta ang uh, i-vlog lang daw nitong mga vlogger na ito ay ano to? Uh, mapagwapuhin daw si Romualdez. Ayan. Wala daw mag, wala daw sasabihin uh, pangit kundi lahat daw magaganda para maging gwapo si Romualdez. Eh kailan pa? Hindi nagugwapo yan. Ay yan na yung mukha niyan eh. O, tambaloslos na nga. <laughs> Hindi nagugwapo yan. Tambaloslos na talaga yan. O. Ayan. At saka itong kwan. O. Bakit ngayon, hanggang ngayon, tahimik itong mga animal na mga, ay, sorry, sorry ha. Sorry po. Yung bang uh, animal, mura? Ay, sa, so, sorry po ha, sorry. At uh, hindi ko po alam kung uh, uh, mura ba yung animal. Sorry po. At uh, yan nga, yung pugo dyan sa Cavite, bakit uh, mukhang wala yatang nagre-raid dyan? Oh, di ba? O, kanino ba yan? Kay Remulla. Oh, natatandaan ko pa ito nung uh, daldal ng daldal si uh, Percy Lapid. Na ito anyang mga pugo dyan, ang protector daw ay si Remulla. Sabi ni Percy Lapid, abay kinabukasan, tumba. Binarel si Percy Lapid. Oh, hindi ko naman sinabi na si Remulla ang bumaril. Oh.
O, yan po ang, uh, ang mga kaganapan na mai-share ko sa inyo. At akala ba ninyo, tutuloy lang natin yung uh, nuclear war na ito. Akala ba ninyo, kung mayroon man kayong pagkain, makalibre kayo dyan, halimbawa magkaroon kayo ng pagkain, makalibre kayo dyan sa kagutuman dahil may pagkain kayo. Hindi po kayo makakalibre sa uhaw. Bakit? Kasi po hindi nyo pakiki, hindi nyo maiinom yung mga tubig dyan kahit saan. Ah? Hindi nyo po maiinom. Kaya nga po, dahil alam ko na po ang pwedeng mangyari nga at nuclear nga ang, ang magiging gira, magkaanuhan man, kaya yan po yung nasa likod ko. Ayan po. Kaya po nagtayo ako ng uh, purified drinking water. Ayan. Para ibig sabihin, mayroon tayong mainom. Manigas ngayon yung mga yung mga kwan dyan, kumakampi kay Bangag, na wala silang mainom. Kahit pa may pagkain niya mga yan, wala silang mainom. Hindi nila pwedeng mainom yung uh, nasa puso o ano pa man. Hindi. Hindi nila pwedeng mainumin yan. Uh, ito pong kwan na ito, ito pong itinayo akong uh, kwan na ito, uh, mayroon po dito sa Mindoro. At uh, marami po yan. Marami po akong uh, branches na yan, pero hindi ko na po sasabihin kung saan-saan kasi nga uh, para hindi nila ma malaman. Kasi nga po, iniready ko na po talaga yan. Dahil noon pa, alam ko na ang pwedeng mangyari. Oh, hindi man, hindi man matuloy, edi mas maganda kung hindi man matuloy, at least nakaready na ako. Oh. Sa mga, kaya sinasabi ko sa inyo, kung may mabuhay man dito sa uh, sa sa nuclear war na ito, mga subscribers ko lang ang mabubuhay. Wala nang iba. Unang-una, saan kayo, saan kayo iinom? Ha? Hindi ko kayo paiinumin pag <laughs> hindi kayo nag-subscribe sa akin. <laughs> Oh, di ba? Kaya ngayon pa lang, subscribe nyo na. Subscribe nyo na ngayon pa lang dahil uh, para painumin ko kayo. Kasi kapag ka hindi kayo nag-subscribe at andyan yung gira, wala kayong mainom. Ha? Wala. Sorry na lang kayo. Tatang, ta, sasabihin ko ngayon, subscriber ba kita? Oh, at pag titingnan ko ngayon sa cellphone ko kung sa subscriber kita, pag hindi ka subscriber, ah, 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 iinggitin pa kita. <laughs> Ah, di ba? Pero hindi po ganun ang ugali ko. Sinasabi ko lang po yan. Mapasubscriber ko man kayo at hindi.
At kapag nandito kayo sa akin, hindi ko kayo pababayaan. Yan po yan. Kung uh, yan po, nagjo-joke lang po ako, pero kahit kailan, ito, kagaya ng itong mga dinadalaw ko na sinasabi ko, ay hindi ko naman mga subscribers yan. Katunayan mga, kaya hindi ko subscriber yung mga yan, wala naman silang cellphone. Ah, kung magkaroon man sila ng cellphone, wala rin silang pambili ng load. Kaya hindi rin po sila subscribers ko. Kaya joke ko lang po yung sinabi ko na hindi ko pa iinumin yung mga hindi ko subscribers. Ayan. Pero, siyempre, ito ba na mga ganitong mga mga uh, mensaheng ito ay uh, hindi hindi pa ba kayo nakukonsensya niyan? <laughs> Ha, di ba? Uh, tingnan nyo. Ang iso-subscriber nyo si itong si Mike Ilong. Uh, wala naman kayong ibang makita dyan kundi Ilong. Uh, di ba? Hindi na kayo sawa dyan sa katititig dyan, sa ilong na yan. Ay, Sus Mariosep, na para kayo nakakakita ng kwan. Ng, uh, <laughs> ano yun? Nakakita ng uh, ilong ng, uh, ano ba yung kwan? Ilong na, ilong na parang paklang ng saging. Ay, paklang ng niyog. Oh, ayan. Di ba? Yan po yan. Dito po sa mga possible na mga uh, pag uh, pagdadalhan ko sa inyo, lahat po yan. Bawat uh, pwede ko pong pagdalhan sa inyo, meron po akong itinayong, uh, meron po akong sinit up na purified drinking water. At yan po ay sinigurado ko na malalim po ang uh, ang pinanggalingan ng tubig niyan. Tapos yung tangki po na ginagamit yan, hindi ko lang po makanyan eh. Ayaw ko kung maliwanag niya sa inyo. Silyado po yan. Ibig sabihin, walang human intervention po yan, kundi fully automatic po yan. Ibig sabihin, lalabas na lang po ang tubig dyan na wala pong human intervention. Kaya po hindi makukontaminate yan ng kahit na anong uh, uh, virus or uh, ano pa mang laso na pakakawala ng China kung sakasakali. Kaya yun po sinasabi ko, uh, hindi mauuhaw, hindi magugutom itong lahat ng mga subscribers ko. Ayan. So yun po ang gusto kong ipaliwanag sa inyo dahil uh, sabi ko nga po, uh, doon pa naman sa tanda ko na ito, sinasabi ko sa inyo, one hundred seventy-five years old ko na. Alam ko na po yung pwedeng uh, yung pasikot-sikot at alam ko rin po yung pwedeng mangyari sa darating pang mga panahon. At uh, sa mga darating pang panahon, sabihin ko na ba yung uh, pwedeng mangyari? Oh, ang pwede pong mangyari niyan, itong mga kawatan dyan sa Kongreso at saka sa sa Senado, lahat po yan ay uh, mag-aabe Maria. So sabi ko nga po, ayaw ko pong magkuhan salita ng masama ngayon. At uh, uh, gusto ko pong maiba naman yung uh, yung uh, tabas ng dila ko ngayon. <laughs> At saka yung uh, sa totoo lang po, ipinakita ko lang po na sa inyo na marunong po akong uh, tumanggap ng payo. Marunong po akong uh, uh, pwede po akong punahin. Kagaya nga po yung pagpuna sa akin ng isang uh, viewers natin, viewer natin na uh, sana, sana sir, huwag ka na lang nagmumura. Ayan. At uh, yun naman ay uh, uh, accepted naman yon. At uh, salamat, salamat sa iyo at uh, pinaalalahanan mo ganoon. Pero sabi ko nga po sa inyo na sa totoo lang, ang hindi niyo po alam sa akin na kapag kagalit na galit ako at hindi ko napigilan yung sarili ko na hindi magmura. Nan, pagkatapos po ng uh, video ko, nandito po ako, iniiyakan ko po yun at humihingi po ako ng tawad sa ating Panginoon. So again, maraming maraming salamat po muli sa aking mga subscribers. Ganon din po dito sa mga bago nag-subscribe at doon pa po sa mga magsusubscribe ay uh, maraming maraming salamat po at uh, pagpalain nawa kayo at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.